Ah, ito pala yung pinagawa nila mama na payag. Ito may pinagawa sila mama dito. Namimiss ko tong lupa namin. Ah. Wow. So, ang laki na ng pinagkaiba. Wala na. Sa tagal nang hindi kami nakabalik dito. Ay! Puro kayo mga unggoy dyan.
Pero matagal ko lang galunggan.
Napaka ano na, parang kakaiba na siya dati nung ano kami, mga maliliit. Pero namimiss ko pa rin to eh. Ano to, mga mani or mani-mani?
Mani-mani.
Uy, ang galing. O, diba? Ito yung lupa namin, pinaka masukal. So malawak tong lupa namin, hindi ko alam kung ilang ektarya to. Nakakamiss yung gumahan namin, oh. Ang lalaki na. Masyado na siyang masukal. Napakalaki na yung kaibahan noon. Mga ano pa kami. Namimiss ko yung. Sige, dyan lang muna kayo ha. Grabe oh. Parang hindi ko na maalala yung mga bata pa kami. Napaka-sukal na. Kasi nga simula nung wala na si Papa. Wala nang nag-aasikaso dito. Tapos yung ibang parte nito, binibenta na rin ng mga kapatid ko. Uy. Ay, langgam! Yan. So malawak to. Hanggang dito, doon. Sa ano, hanggang doon pa to. Sulok pa. Hanggang tabi ng ano, hanggang ilog. Pero marami ng parte dito binibenta. Mga parte ng aking mga kapatid. So, sa akin, hindi ko alam kung saan ako banda dito. Ah. Halos hindi ko na mamukha kung ano yung forma noon dati. Hindi ko na nga alam kung saan yung bahay namin dahil.